Good morning, good morning, good morning! Nagluto ako ng sopas kasi ang lamig-lamig gawa ng tag-ulan, diba? Kaya ito, nagluto ko na pampainit at samahan niyo na rin ako sa kwentong sopas ko. Kasi alam niyo minsan, sa buhay ng isang tao, hindi mo naman na kailangan ng sobrang-sobrang ingay o pabonggang eksena eh. Minsan, sapat na yung tahimik eh. Pero totoo, mainit, simple, at hindi kayo iiwan. Gaya na tong sopas ko. Kasi totoo naman eh. Real talk lang ha. May mga taong darating, magpaparamdam, pero sa huli, iiwan ka ring bitin. Saklap, diba? Pero itong sopas, kahit simpleng gisa-gisa lang ng bawang at sibuyas, mararamdaman mong may effort. At saka dito, hindi uso ang bare minimum ha. Lahat ng sahog, binubuhos mo kung anong meron ka. Lahat ng init, tinitiis mo. Dahil alam mo sa dulo, magiging masarap din ang lahat ng pinagdaanan mo. Sabi nga nila, may ginto sa dulo ng bahaghari. O yung O A mo ha, pag di mo na-gets yan. Anyway, ibuhos na natin ang macaroni. At tulad ng sa macaroni, may mga panahon talagang baluktot ka. Hmm, aminin. Huwag ma-pride eh. Gayahin mo itong gatas. Minsan, mapait lang sa simula yan, pero kapag pinagsama-sama mo, magiging creamy ulit ang buhay. At sa bawat kutsarang sinusubo mo, may paalala yan eh, na minsan, ang pag-aalaga, hindi mo na kailangan hanapin sa iba yan eh. Dahil ang totoong pag-aalaga ay sa sarili dapat nagmumula. Huwag yung kung kani-kanino mo hinahanap. Ay na nga yung sopas oh, isusubo mo na lang. Hay nako, tara na nga lang kumain. Bago pa lumamig pagtingin ko sa'yo. Pero wait, ikaw, kung ikaw compare sa isang pagkain ng love life mo ngayon, anong ulam yun at bakit? I-comment mo na yan!